Isang good vibe sa panahon sa ating lahat sa Interaksyon. Mga bayaw at hipag, andito tayo ngayon sa malaking mall sa kahabaan ng EDSA. Ngayong araw na to ay pupunta tayo, a-attend tayo ng isang premiere night. Ah, yung sinihan ay nandoon. Cinema 7. Pero dahil nakascoop tayo, dito daw tumatambay ang mga artista ng pelikulang Tag-Araw ni Twinkle. Bago pa lahat makuha ng mga ibang reporter. Sir, magandang araw sa iyo, sir.
Ah, ako'y isang ah, NPA na cancer victim colon cancer.
Oo.
Tapos bago mamatay, hinahanap ko yung anak ko na nawalay sa akin ng almost 17 years.
Oo, oo. Oo. Hmm. Kaya hindi ka ba na in love doon sa kasama mo?
Kung pwede nga lang ma-in love, kaso anak ko siya doon sa pelikula eh.
Ah, ganun. Pakilala mo kami.
Pwede.
Oo.
Papakilala kita sa anak ko na gusto kong maging misis din at the same time.
Ah, sige. Ay. Ay.
<laughs> Yeah, direct. Papakilala ko kayo.
oh.
Siyempre yung lead star ng pelikula natin, Miss Ellen Adarna.
Iyon, no? Yun, si Miss Ellen Adarna. Ang ganda pala talaga sa personal ni Miss Ellen Adarna sa inyo. Ito, si...
And syempre si Yan.
Yan, oh, sir, oh. Ayan, habang nagkakagulo sila at hinihintay sila ng mga reporter, tayo, tayo nakauna dito, no? Ma'am, magandang ano po, pa pabeso naman po. Di ba ganun sa mga showbiz? Ibe, iyon, no? Magandang araw po sa inyo, ma'am. Um, excited na po kayo. Papalabas na po yung ah, pelikula ninyo na, ano, Young Love. Ay, ay, ano, ano po?
Young Love? Medyo oo, oo, excited.
Ano pong pelikula ito?
Ah, isang Tag-araw ni Twinkle.
Ni Twinkle. Kayo po ba si Twinkle? Mm. Kumusta po? Ano pong pinakamahirap na nagampanan nyo dito? Umiyak ba kayo? Ano nangyari? At dyan po nagtatapos ang ating...
Nagdo-draw.
Para Hindi, biro, biro lang po, biro lang po. Sige ma'am, invite na lang natin siya ngayon sa premiere night night.
Panoorin niyo ang Isang Tag-araw ni Twinkle, pinaghirapan namin 'to and it's a good movie.
Oo.
Ah, it's a about family, hope, and love.
Okay. Yan, maraming salamat. Mamaya, papanoorin na lang natin siya. Ang dami niya pong nakwento sa atin. Naka-scoop po talaga tayo. Ang ganda.
Panoorin niyo na lang, oo.
Oh, yan. Po, nandito na tayo ngayon sa premiere night, no? Naka-scoop tayo kanina. Wala pang mga reporter. Dito na yung mga reporter, pero tayo na una sa mga artista na interview. Ito, maraming maraming tao na, na nandito. Makikita nyo, ang dami ng tao na, na nandito, no? Ayan. Manunod po kayo.
Oo naman.
Ah, ma'am, kung sakali bang isangla natin to, magkano natin masasangla to? Okay, andito pa rin tayo sa premiere night ng Tag-ulan ni Twinkle. Sa likod ko ay yung mga batikang direktor ng pelikulang Pilipino. At kasama po natin ngayon sa isa sa mga masters ng ah, Philippine Cinema, si Direk Gil, Gil Portes.
Panuorin ninyo ang ah, ang Tag-araw ni Twinkle. Well, ang nag-fund nito, the Film Development Council of the Philippines and then ah, private resources namin.
Ah,
Ah, ah.
Kumusta po at ah, napabila kayo sa Masters Edition ng pelikulang ito?
Kumusta?
Oo.
Kasi magaling akong direktor.
Yun!
Oh.
Ngayon po, kasama naman po natin ang nagsulat ng ah, pelikula. Kumusta po na bigyan kayo ng chance na magsulat dito sa National Film Festival All Masters ano, ah, edition po?
Ah, it's an honor kasi eh, ma ano to eh, prestigious na festival na lahat master directors, mga mga veterano na ng Philippine cinema.
Hmm. Ang linya doon ay para may pinaghuhugutan sa personal na buhay ba ng isang writer? Ma
Ah, hindi naman siguro, <laughs> pero hindi naman, pero wala mga ano lang 'yon, mga natutunan siguro natin nung nasa UP pa tayo, mga ganun.
Kumusta po yung ah, pelikula?
Oh my God, super cry-cry. Like, the whole time, iiyak ka ng iiyak ng iiyak. Like, oh my God, super.
G- Sa totoong buhay, kaya ka talaga magsalita yung, oh my God, super cry cry. Ganun.
Yeah, oo, <laughs> ganun talaga. Like,
Ayan, katatapos na po ng premiere night. At ako po si Jun Sabayton para sa Interaksyon.